Idol, for today's video, na ako sa barkada. Araw. Kung gi oversize naman ang bearing mo or masibo araw. O gamay na lang na siya. Oh. Kay wangwang na. D I Y starter na mga idol ang game og kukuan mga idol. Sibo na ang bearing, try na to. Ay siya dol. Oh. Mura pa na machine diri dol oh, di ba? Oh, sakam sakam. Oh, oh, na, hapit na gud, hapit na. So, dara mga idol. Hapit ng tinurnuhan natin. Hapit na. Idol, ikabit na natin yun mga idol, yung gulong natin. Pakita ko kayo na mga idol, ayan oh. Ginamit natin sa pag-porting mga idol itong starter gear. Dito mga idol. Ito, tapos na yun mga idol, oversize na itong bearing mga idol, ayan oh. Yan, dami pa kinain oh. Kabit na natin itong idol dyan. Ay, okay, share video mga idol para may matulungan din. Para hindi na kayo pupunta sa machine shop magpaabuno. Ito lang gamitin nyo mga idol pang porting. So, kanang pag-share this video mga idol. Kita mga idol, naikabit na ang lahat-lahat. Okay na siya. Oh, for D I Y setup lamang, sports type. Iara na siya. Oh, di ara. Mao po niya ako ang setup nga ako ako na mga idol. Oh, comment na to kung kinsa tong nag-setup lagi mo sport lang kuan. Mga motor star. Ara siya. Oh. Tambutso, stainless, two hundred R, two hundred carb. Setup for D I Y lamang. Ako lang gumawa. Oh. Oh. Ito lang, share sa video, comment lang dia.